Ang Pilipinas noong linggo ay nag-airdrop ng mga supply sa pinagtatalunang teritoryo ng South China Sea sa gitna ng mapait nitong geopolitical na away sa China. Ang misyon sa Second Thomas Shoal ay isang pag-alis mula sa mga supply boat convoy na karaniwang ginagawa ng kaalyado ng US sa mga resupply mission sa military outpost nito doon, ang sira-sira, 80 taong gulang na barkong pandigma ang BRP Sierra Madre. Ang Sierra Madre, na nasa aktibong tungkulin pa, ay sinadyang sumadsad sa maliit na atoll sa Spratly Islands archipelago mahigit dalawang dekada na ang nakararaan upang markahan ang pag-angkin ng Maynila sa hindi nakatira na bahura. Ngayon, ito lang ang pumipigil sa mga puwersang maritime ng China na agawin ang de facto na kontrol sa lugar tulad ng ginawa nila sa isa pang tampok na Spratly, Scarborough Shoal, noong 2012. Ang hukbong sandatahan ng Pilipinas ay nagpakita kung ano ang sinabi nitong supply mission ng weekend mula sa himpapawid, na nakuha mula sa mga pananaw ng iba't ibang kalahok. Isang crew member na sakay ng government prop plane ang nakitang naghuhulog ng isang sako ng mga supply sa labas ng pinto at sa tubig sa ibaba. Nagpakita ang supply plane na gumagawa ng pass pati na rin ang mga miyembro ng Sierra Madre's Philippine Marines na nangangisda sa mga lumulutang na pakete. Bagamat wala sa pamantayan ang airlift, masyado pang maaga para sabihin kung regular na tatanggap ng tulong mula sa itaas ang mga tauhan ng Sierra Madre. Ang airdrop na nakalarawan ay lumilitaw na naghahatid ng isang limitadong halaga, at sa gayon ay maaari lamang ituring na isang stopgap measure, sinabi ni Ray Powell, direktor ng proyektong Sealight na nauugnay sa Stanford. Ang operasyon ng Maynila ay medyo pinalawig lamang ang oras sa pagitan ng mas malaki, regular na supply ng mga biyahe sa pamamagitan ng mga bangka, sabi ni Powell, na hindi nag-isip na ang China ay labis na nag-aalala tungkol sa pinakabagong misyon dahil sa katamtamang dami ng kargamento na maaaring dalhin ng eroplano. Sa kabilang banda, kung ang Pilipinas ay mamumuhunan sa mga seaplanes o float planes, iyon ay magpapalawak ng kanilang resupply options, sabi niya. Sinabi ng mga opisyal ng Beijing na ang grounded warship ay ilegal at lumalabag sa soberanya ng China. Naniniwala ang mga eksperto na umaasa ang China na iwasan o pigilan ang mga bangka ng Pilipinas na magsampa ng mga kargamento na may kasamang mga construction materials, kaya ang pisikal na pagpapakita ng pag-angkin ng Pilipinas.